Gusto jud ako mag H R M, then na kuan man ko sa barkada. Nakaundang kog eskwela kay ana na ano man ko.
Sa ngayon po, ano pong pangarap niyo?
Pangarap ko po. Pangarap ko po. Ayun.
Ilan lamang sina Regine at Ligaya sa dalawampung milyong kabataang Pilipino na bumubuo ng dalawampung porsyento ng populasyon ng bansa. Puno sila ng pag-asa at pangarap para sa kanilang mga sarili. Ngunit sa di inaasahang pangyayari, napabilang sila sa mga kabataang nabuntis at nagkaanak sa murang edad.
Bali eight months na akong tiyan karon. Tung naga-eskwela pa ko, mo, abi ni mama nga nag-eskwela ko moadto kog City High mga kog baon, abi nag-expect jud siya nga nag-eskwela ko, pero dili mi manulod mo at mo magnarami kaning lugar nga magkita mi kami dira tanan, then mangadto din mi sa ano balay sa akong classmate, dira mi magluto-luto, magtambay-tambay.
Tinatanong niya po yung pangalan ko, sino daw po ako. Sinabi ko naman po, Joy lang. Napapunta po kami dun sa ice cream. Inano niya po ako, nilibre. Sabi daw kung pwede na daw. Hanggang sa nagsama na po kami. Nag hindi na po ako nag-aaral noon. Hanggang tumagal-tagal, nagkaka, nagkaanak na po ako.
Ayon sa datos, ang Pilipinas ay pang-apat sa may pinakamataas na adolescent birth rate sa Timog Silangang Asya. Kaya naman, ang teen pregnancy ay itinuturing na sa ngayon na urgent national priority. Bawat araw, isang daan at pitumpu't isa ang ipinapanganak na sanggol ng mga kababaihang kabataang edad sampu hanggang labing pito sa taong twenty nineteen. Tumataas din ang mga ipinapanganak ng mga batang may edad sampu hanggang labing apat. Mula tatlong panganganak araw-araw noong twenty eleven, ito ay tumaas sa pitong panganganak araw-araw sa taong twenty nineteen. Dumadami din ang kaso ng repeat pregnancy sa ating mga kababaihang kabataang nanganak na. Ang mga nakakabahalang datos na ito ang isa sa mga naging dahilan para maglaan ng gobyerno ng kaukulang budget para sa tinatawag na Social Protection Program for Teenage Mothers Who Are Minors and Their Children o S P P T M C.
Ito ay programa na pinangungunahan ng Department of Social Welfare and Development o D S W D at Commission on Population and Development o POPCOM na magsisimula ngayong taon. Layunin ng mga programang ito na mabigyan ng tulong ang mga kabataang nabubuntis kasama ang kanilang anak para masiguro na sila ay magkakaroon ng buhay na komportable at may dignidad.
Ano jud nako ma, ma magtuig na akong anak, mopada mo balik jud kog eskwela, balag humanon lang nako akong senior high para sa future sa akong anak. Pagka chance ko na maka-eskwela og college, moeskwela jud ko, mao nako akong course na H R M. Gusto jud nako makalampos ko kay para jud sa akong anak yun.
Iniisip ko po anak ko. Kasi baka ano, paglaki niya gusto ko maganda buhay niya. Tapos gusto ko mag- mapag-aral ko siya na mabuti. Kaya po mag-aano po ako, mag-aaral, mag- magtatapos para po sa future ng anak ko.
Maaga man nagkaroon ng responsibilidad, patuloy pa rin sina Regine at Ligaya na nangangarap, hindi lang para sa kanilang mga sarili, ngunit kasama na ngayon ang kanilang mga anak at pamilya. Ang lahat ng sektor ng lipunan ay nararapat na magtulong-tulong upang masiguro ang magandang kinabukasan ng mga kabataan. Dahil ang mga kabataan ang magtataguyod ng pagsusulong ng ating bansa tungo sa inaasam na pag-unlad sa hinaharap. Tulungan natin silang makabangon at mabigyan ng panibagong pagkakataon upang ang naging pansamantalang madilim na landas ay mapalitan ng isang maliwanag na kinabukasan.
Anong nangyari sa ating kabataan? Naliligaw ng landas at napababayaan. Walang nakikialam pati mga magulang. Di tuloy tiyak makamtan ang kinabukasan. Paano natin matikman ang kaginhawaan? Iilan sa mga kabataan napahamak sa kalaswaan. O aking bayan, tayo ay magtulungan. Buhay ng kabataan ating pahalagahan. May pag-asa pa bang matatamasa? Alam ko na meron pa. Makibahagi Sa ikaunlad ng mamamayan, ituwid ang landas ng mga kabataan. Palakasin, itupad ang patakaran nang makamit larawan ng bukas. Nang makamit larawan ng bukas.